Ang nagdisenyo raw ng Cabagan-Sta. Maria Bridge sa Isabela ang dapat managot sa pagbagsak nito. Ayon po yan kay Pangulong Bongbong Marcos. Bukod sa disenyo ng tulay, pinuna rin ng Pangulo ang anya'y pagbabawas sa pondong nakalaan sa proyekto. Saksi, si Ian Cruz.
Believe me, we will find out who, will, who is responsible.
Mali na nga raw ang disenyo, binawasan pa ang pondo. Yan ang mga puna ni Pangulong Bongbong Marcos sa inispeksyon niya ang Cabagan-Santa Maria Bridge sa Isabela na bumigay nitong February twenty-seven, wala pang isang buwan mula nang buksan.
Who is responsible is basically who, who made the design. Because their design is poor. Dapat ang funding nito was supposed to be, ang project cost nito is one point eight billion. So binawasan under one billion para makamura. Design is, is, is really weak.
Isa sa ipinunto niya, mali ang ginamit na materyales para suportahan ng tulay, gaya ng nauna ng sinabi ng D P W H. Imbes na bakal na lubid, solid na diretsong bakal ang ginamit.
Ito lang ang suspension bridge na nakita ko sa buong mundo na hindi kable. At yan na mismo ang bumigay. Ayan, oh. Diyan bumigay yung bakal. Kung kable yan, hindi dapat bumigay yan.
Matapos ang inisyal na pagtitipid, bumaba sa nine hundred million pesos ang gasto sa proyekto. Pero dahil natuklasang mahina, kinailangan itong i-retrofit, kaya umakyat din sa one point two billion pesos ang gastos.
Bakit nag-refit? Nung nagko-construction pa lang, may nakita na na gumagalaw, na mahina. Kaya kailangan balikan at refit. So the whole process is, uh, the whole process, okay naman lang yung construction, up to specifications yung kanilang ginawa. Yun lang, yung specifications, mali. So this is a design problem.
Ngayon, mapapagastos na naman dahil kailangan i-repair ang tulay at tila mababaliwala ang natipid ayon sa Pangulo.
Tinipid natin, useless. Ngayon, babalik na naman tayo, gagastos na naman tayo ng malaki. Parang nagtayo na naman tayo ng bagong tulay.
Ayon sa project manager, maayos ang pagkakagawa nila ng tulay na aprobado ng D P W H.
Meron mga testing yan. So hindi ka makakalusot na maglagay ka na dyan na walang ano, hindi dumaan sa quality control.
Isa raw sa naging problema ang paggalaw ng Pier eight na isa sa mga poste sa ilalim ng tulay. Pero kasama yan sa mga na-retrofit.
Ni-review uli ng isang uh, third party consultant. And they come up uh, the retrofitting uh, works. Parang may tilting na, na, nandun sa kuha na yan. I cannot uh, further explain.
Ayon din sa D P W H, hindi substandard ang mga ginamit na materyales.
As to substandard, meron naman mga tests done during construction. Uh, that is uh, what I was uh, told and seen.
Sa Kamara at Senado, may mga resolusyon ng nananawagan ng investigasyon sa pagbigay ng tulay. Ayon sa Pangulo, mahahanap nila kung sino ang responsable sa di umano'y maling disenyo nitong Cabagan-Santa Maria Bridge kung kaya umano ito nag-collapse. Pero sa ngayon, ang mahalaga muna, makumpuni ang nasirang tulay. Para sa G M A Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.